Si Charlie, oh, nag-waiting talaga. Narinig niya yung boses ni ate.
Ito na yung pinakahihintay niya. Nagbalik na ang mama niya.
Charlie?
Ang reaksyon, ang reaksyon ni, ni Charlie. Ang reaksyon ni Charlie.
Sus, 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 anak ko.
Ang reaksyon. Ang reaksyon ni Charlie, oh.
Ay, sus, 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 sus. Aray, Ginoo ko.
<laughs> Namiss niya si Mama Tess.
Aray, Ginoo ko din ini.
Ala.
Aray, Ginoo ko din. Aray, Ginoo ko.
Ala.
Ay, sus, ay, sus.
Ala.
Come, come.
Ala.
Asa man ka? Huwag ka malabas. Ay, sus, sus, sus.
Ano si Amara ni Charlie, oy.
Ay.
Pag sure, Charlie.
Sus, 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 sus. Ay.
Hindi pa nakabatay pa, hawakan.
Bakit kiss, mami?
Mag-kiss ka ni Mami. Di ba naggaling sa ano yan?
<laughs> Inamoy niya ako.
<laughs> Tung Ayan, oh.
Oh, lalabas si ano.
Yan ang kasipag.
Pasok na po.
Nagbakasyon eh. Pagbalik.
Jesus Maros. Uy, masuk ka. Ano yan?
Pinaki, pinaka hihintay ko tong pagkakata, pagkakataon na pagbalik.
Na, naubos.
Yan oh.
Ano ba yan?
Oh.
Grabe, giubogod si Jack. Jack, ano man eh?
Lipaya na dito, oy.
Mm.
May Maria.
Ay, sus. Ano ko siya?
<laughs> Ayun oh.
Ano ba?
Yung na dito.
Ay, mga kasipag.
Tayo na po siya.
Yan na. Uy.
Mm, dali.
Po.
Ano na?
Pasok na rito po.
Saan ka ba galing?
Kaya mudagan na po na.
Sus, Maros. Para sa Jack.
Oh, nahulog ko.
Lipa siya. Tara, kiss muna, kiss.
Yan oh.
Mami! Ano ko siya? Kiss mo. Tara, tara, tara. Tara na. Ay, sus, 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 sus. Ay, sus, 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 sus. Bakit?
Pag sure, Charlie.
Tama na, gipagod nga kami. Kailangan ng mainit.
Magandang araw mga kasipag. Tingnan mo yung ah, tingnan mo yung dogski ko. Malungkot lagi kasi wala, wala yung mama nila. Wala yung mama niya. Nagbakasyon sa Leyte, sa lugar namin sa Bato Leyte. Nag-alis siya nung June seven at mamaya babalik. Mamaya ang balik niya. Oh, laging malungkot, hindi na kumakain. Namimiss niya yung mama niya eh. Eh, mga kasipag, tingnan natin ang reaksyon nito pag pag-uwi. Mamayang mga alas onse ng gabi. Tatawag lang sa akin yun. And lagi, hindi na siya kumakain. Namimiss niya yung mama niya.
Ayan. Kumakain kunti lang tapos lagi nagsusuka. Ayan. Naantay niya mamaya darating. Tingnan natin kung anong reaction mamaya mga kasipag kung pagdating ng mama niya, mamatis niya. Galing Leyte. Piyesta sa amin eh. Siya lang nagbakasyon, siya lang nagbabantay dito eh. Walang magbabantay nito si ay kawawa ng bahain pa itong lugar namin. Walang magbabantay. Kaya hindi ako sumama. Tingnan natin yung mga reaction niya mamaya pagdating. Mamaya mga ala, mga alas onse ng gabi. Darating na yun si mama niya eh, mama tis niya eh.